Proud po kami ni Boss Anjo. At saka si Christian Cabalquinto. Ayan. Yung una niyo pong nakita kanina, harmless po yun. Si Erwin Grefaldo, nakagraduate na po siya ng BS Criminology. Ayan. Diba? Ganyan po ang, ay grabe, ang babait na mga bata ng Princess Anne Catering.
Yes, mukha lang aggressive. Mukha lang aggressive talaga.
Oo. Bukod kay Balong, mukhang agresibo lang sila.
Yes, I.
Kobe, pasok! Ang gagwapo nila, di ba? Oh, tinan mo, nag-a-agree yung mga hot mama.
Hello po. Magandang gabi po. Ako po si Gobi Soringa, head waiter po ng Princess Anne. Naniniwala sa kasabihan, pag umiksi ang kumot, tumangkad ka na.
Di ba alat ang size niya?
Kaya mo ba to? Kaya mo ba to?
Paula, ayusin mo ah.
Hello po, ako po si Paolo Elcano, ang head waiter ng Princess Anne. Naniniwala po ako sa kasabihan na droga muna bago bola. #PDEA.
Grabe naman talaga naman. Mula sa kabundukan at katubigan ng Marikina, ang tito ng lahat.
Hello, magandang gabi po, Team Princess Anne. Ako nga po pala si George De La Cruz, head waiter. Ang kasabihan ko po, isa si Kuya Jimbo at saka si George, I miss you na lang po.
Wala pang inom yung mga yan, ha? Pasok. Ayan, ngayon naman po, nakikilala niyo na po ang mga tinuruang waiters ni Kuya Anjo. Kaya sila, alam mo yan, Zupe. <laughs> Ayan, sige.
Ako nga po si Leandro Cabalquinto mula sa Team Waiter na naniniwala sa kasabihan. Sa'yo lang yayanig, lalo na sa pagsabanig.
Next. Ayan ang pinakamaangas.
Hello, good evening. Ako po si Waiter Lay Gatong. Naniniwala sa kasabihang, di bali ng maitim, ganun din ang aking tingin.
Oh, talagang sarap.
Jomar Tadel, 26 years old, Bukanegi Street, naniniwala sa kasabihang paano ka mag-grow kung di ka magpapadilig? Talaga?
Grabe, plus points talaga sa Leche yung mga ganon. Galingan nyo rin sa mga susunod.
My name is Jason Arsiaga from Team Waiter na naniniwala sa kasabihang first love never die kasi yung ex ko hindi pa namamatay.
Alam, may pagtingin pa din.
My name is Giancarlo Bellarmino, team waiter. Naniniwala sa kasabihang kapag binato ng bato, pwede lambingin mo ako.
Nag-aanap.